Dahil sa takot sa pag-uga ng eroplano, mahigpit na hinawakan ng babae ang braso ng lalaking nasa harap niya. Ngunit kahit sa panaginip ay hindi niya inakalang ang lalaking mukhang mabait ay isa palang malupit at mapanganib na pinuno ng mafia. Pasensya na, patawad po. Kaya't dali-daling humingi ng paumanhin ang babae habang kinukuha ang band-aid upang takpan ang sugat ng lalaki. Hindi niya napansin ang matalim na tingin ng lalaking kasamahan nito, at nang makita niya ang kaibig-ibig nitong hitsura, si Kamal na kilala sa kanyang kalupitan, ay biglang ngumiti ng matagal nang hindi nagagawa. Ngunit bago pa niya matanong ang pangalan ng babae, isang flight attendant na nag-iikot ang nagbalik sa babaeng nakaupo sa maling upuan. Agad na nakaramdam ng panghihinayang si Kamal. Hindi niya alam na doon palang nagsisimula ang tadhana ng dalawa. Hindi nagtagal, paglapag ng eroplano, bilang pinuno ng isang nangungunang mafia sa Istanbul, dumiretso si Kamal sa base ng pamilya nila sa Amerika, at kinuha ang mga pekeng dokumento na inihanda ng kanyang tauhan. Ngunit habang siya'y paalis na, may bigla siyang naramdamang kirot sa dibdib, kaya't napansin ng tauhan na may impeksyon ang kanyang sugat mula sa bala. Agad siyang binigyan ng address ng ospital ng kanilang pamilya, ngunit hindi niya inasahan, sa isang sulyap sa daan, muli niyang nakita ang babae mula sa eroplano. Biglang kumabog ang dibdib ni Kamal, at hindi na niya inalintana ang sakit sa katawan. Dumiretso siya sa harap ng babae. Bakit ka nandito? Para magpalit ng benda. Grabe ba ang pagkakahawak ko? Oo, muntik na akong mamatay. Ang kilalang seryosong si Kamal ay biglang nagbiro ng pambatang paraan. At dahil dito ay naging mas malapit sila. Bilang paghingi ng paumanhin, tinanggap ng babae ang imbitasyon ni Kamal sa hapunan. Masayang nagkwentuhan tungkol sa kanilang mga interes, na parang matagal nang magkaibigan. At ang likas na masigla at malayang ugali ni Yagmur ay lalo pang nakabighani kay Kamal na palaging seryoso. Kaya't hindi siya nag-atubiling gumastos ng malaki upang irenta ang pinakamagandang rooftop restaurant sa lungsod. Ngunit sa kasamaang palad, si Yagmur ay tila walang pakialam sa mga material na bagay. Mas piniling biruin ang seryosong mukha ni Kamal. Direkta pa niyang hinawakan ang mukha nito. Ngumiti ka nga dyan, gusto kong makita ang mga ngipin mo. Teka lang, masakit yan, bitawan mo muna. Tigilan mo yan, ipakita mo lang ang mga ngipin mo. Pati mga tauhan ni Kamal ay hindi maiwasang kabahan para kay Yagmur. Ngunit si Kamal ay hindi naman nagalit, bagkus ay tila may bagong damdamin siyang naramdaman. At sa sandaling ito, sa tabing ilog sa ilalim ng gabi at malamig na simoy ng hangin, ang damdamin ng dalawa ay lalo pang lumalim, at sila ay tuluyang na in love. Sa wakas ay naging gamot si Yagmur para sa sugatang si Kamal. Kaya't ang mga susunod na araw ay pinuno nila ng lamang at pag-ibig. Ayaw nilang mawalay sa isa't isa, sa unang sibol ng pagsibol, sa kasagsagan ng mainit na tag-init, sa pagkalagas ng mga dahon sa taglagas, sa paghihip ng malamig na hangin ng taglamig, tila sa bawat panahon ay may bakas ng kanilang kaligayahan. At si Kamal ay tila nakalimot na isa siyang pinuno ng mafia. Isinantabi ang kanyang formal na kasuotan, at naging parang isang karaniwang lalaking umiibig, na laging nasa tabi ni Yagmur. Hindi ko na kayang itago pa ito sa ama ko. Sabihin mo na lang sa kanya. Oo, pero ayokong sabihin sa telepono. Kaya iminungkahi ni Yagmur na ipakilala si Kamal sa kanyang ama. Ngunit hindi niya alam na magkaibang mundo pala talaga silang dalawa, at ang panganib ay papalapit na. Isang araw, biglang sumakit ang tiyan ni Yagmur. Akala niya ay may mali sa pagkain ibinigay ni Kamal. Ngunit bago pa man makasagot si Kamal, may napansin siyang isang misteryosong sasakyan sa di kalayuan. At ang lalaking nasa loob ay labis niyang ikinagulat. Biglang napagtanto ni Kamal na malapit nang matapos ang kanyang tahimik na buhay upang harapin ang nalalapit na panganib. Ipinadala ng kanyang ina ang pinsan ni Kamal. Sinabi nito kay Kamal na mayroon nang napagkasunduang solusyon ang pamilya, ngunit kinakailangang bumalik si Kamal sa Istanbul upang personal na humarap. Ngunit si Kamal na walang kamalay-malay sa plano, ay naniwala naman siya kaagad. Hindi niya alam na pagsisisihan niya ang desisyong ito habang buhay, dahil ang hindi niya alam ay buntis na pala si Yagmur sa anak nila. Ngunit alang-alang sa kapakanan ng pamilya, ang kapatid ni Kemal na si Turhan, sa kabila ng tuwa para sa kanyang kapatid, ay humiling kay Yagmur na manatiling tahimik at huwag guluhin ang isipan ni Kemal bago masolusyonan ang problema. Mas mabuting siya na mismo ang magsabi nito pagbalik niya. Pero, magtiwala ka sa akin. Sige na, maniwala ka. Sa huli si Yagmur ay sumang-ayon din sa kahilingan ni Turhan, pagkat sa kanyang pananaw, parang pamilya na rin ang turing nila sa isa't isa. Kaya sa huling araw bago umalis si Kemal, ibinigay ni Yagmur ang relo na may larawan nilang dalawa bilang regalo kay Kemal, at si Kemal ay tinuring itong pinakaimportanteng regalong natanggap niya, at sinabi kay Yagmur na sa kanyang pagbabalik mula sa Istanbul, ay siya na mismo ang magpapakilala kay Yagmur sa kanyang ina. Habang sinasabi ito, inilabas niya ang isang napakalaking singsing. Pwede ba kitang gawing asawa? Lubos ang tuwa ni Yagmur, na halos hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita, at agad niyang niyakap si Kemal ng mahigpit, at sinabi sa kanya na sa kanyang pagbabalik ay may sorpresa rin siyang ipapakita. Ngunit hindi inaasahan na muntik nang magtapos ang kanilang tadhana nang dumating ang isang hanay ng mga mamahaling sasakyan sa harap ng isang napakalaking mansyon. Matapos ang mahabang paglalakbay, sa wakas ay nakabalik si Kemal sa kanyang pamilya. Ngunit nang makita niya ang mga larawan ng mga namatay para sa pamilya, hindi niya inakalang ang sinasabing solusyon ng pinsan ay ang ipakasal siya sa anak ng kaaway. Napatahimik si Kemal sa sandaling iyon. Ngunit bago pa man siya makatanggi, si Turhan naman sa kabilang banda ay ginamit ang pangalan ni Kemal at dinala si Yagmur sa isang abandonadong pabrika at sinabing ito raw ang sorpresa ni Kemal para sa kanya. Ngunit habang wala siyang kamalay-malay, pagpasok ni Yagmur sa silid, napansin niyang wala si Kemal sa loob. Ang tanging naroon ay ang pinsan ni Kemal na matagal nang naghihintay. Napanganga si Yagmur sa pagkagulat, ngunit pinapanood siya ng pinsan ng isang video na tuluyang gumiba sa kanyang paniniwala. Ngayon sasabihin ko sa iyo, tapos na ang kwento ng Encantada. Sa footage ng C C T V, kitang-kita si Kemal na nakikipagbarilan. Napatay ang kalaban niya, at ang lalaking iyon pala ay leader ng pinakamapanganib na mafia sa Turkey, na siyang dahilan kung bakit nagtago si Kemal sa Amerika. Kaya sinabi ng pinsan kay Yagmur na upang maiwasan ang digmaan sa pagitan ng pamilya, bilang tagapagmana, kailangan ni Kemal na pakasalan ang anak ng kalabang pamilya. Ngunit ang batang dinadala ni Yagmur ang naging pinakamalaking balakid, kaya upang alisin ang banta, tinawag ng pinsan ng isang doktor upang sapilitang ipa-abort si Yagmur. Kahit si Turhan ay nakiusap, hindi ito pinakinggan. Wala siyang nagawa kundi panoorin habang dinadala si Yagmur ng doktor. Ngunit hindi nila alam kung gaano katapang ang isang ina. Sa isang pagkakataong hindi bantay ang doktor, ang babaeng natatakot pa sa eroplano ay bigla na lang sinipa at pinatumba ang doktor. Habang hinahabol siya ni Turhan, tumakbo siya ng walang lingon likod para protektahan ang anak. Ngunit bigla siyang nabangga sa isang aksidente. Natigilan si Turhan sa gulat, ngunit hindi niya binalik si Yagmur. Sa abandonadong pabrika, bagkus ay tinawag ang doktor upang iligtas si Yagmur at ang sanggol. At sa kanya itinago ang nangyari sa pinsan. Sinabi niyang nakunan si Yagmur, kaya nakahinga ng maluwag ang pinsan. Ngunit kahit na ganoon, gusto pa rin ni Turhan na tuluyan nang mawala si Yagmur. Dahil tanging kasal lamang ang tanging paraan upang tapusin ang galit ng dalawang pamilya at maprotektahan ang kaligtasan ni Kemal. Kaya nakiusap siya kay Yagmur na lumayo agad, pumunta sa lugar na walang makakahanap sa kanya. Kapag nakita ka ng kapatid ko kapag dumating siya rito, at nalaman niya ang tungkol sa bata, hinding-hindi na niya kayo iiwan. At maaaring mailagay sa panganib ang buhay ninyong dalawa. Ngunit labis siyang nagulat sa sinabi ni Yagmur. Nag-propose siya sa akin. Biglang napatigil si Turhan. Agad niyang napagtanto na gumawa siya ng napakalaking pagkakamali, kaya't may labis na pagsisisi. Lumuhad siya sa harapan ni Yagmur at sinabi sa kanya, wala na tayong ibang pagpipilian. Kung talagang mahal mo siya, pakawalan mo na siya. Doon tuluyang nadurog ang puso ni Yagmur. Ngunit para sa kaligtasan ni Kemal at ng kanilang anak, sa huli ay pumayag din siya sa kahilingan ni Turhan. Samantala, si Kemal ay walang kaalam-alam sa lahat ng ito. At sa halip, sa pakikipag-usap sa kabilang pamilya, ipinakita niya ang matinding paninindigan. Handa siyang makipagdigma kung kinakailangan.
Dahil si Yagmur lang ang laman ng puso niya, wala nang puwang para sa iba, kaya't hindi niya pinansin ang paghadlang ng pinsan. Matapang na bumalik sa Amerika, ngunit pagdating niya roon, nakita niyang bakante na ang bahay ni Yagmur. Yagmur, agad niyang hinanap sa bawat sulok ng bahay, ngunit si Tarhan lang ang kanyang nadatnan. Nandito siya kanina, sinabi ko lang ang utos ng pinsan, tapos sinabi ko sa kanya. Kinuha niya ang kanyang gamit at umalis, hindi ko siya napigilan. Biglang napuno ng galit si Kamal, at ang lahat ng hinanakit ay ibinuhos niya sa kanyang kapatid. Agad siyang nagtungo sa bahay ni Yagmur, kung saan naroon ang matalik na kaibigan nito. Ngunit inakala ng kaibigan na isa lang siyang manloloko, kaya't para iligtas si Yagmur sa sitwasyon, magkaibigan silang ikinandado si Yagmur sa silid, at pilit pinigilan si Kamal, at pilit nilang pinigilan si Kamal, na lumayo sa buhay ni Yagmur. Ngunit biglang napansin ni Kamal na nakakulong si Yagmur sa kwarto, kaya't hindi na siya nagpatinag sa pagpigil, at pilit sumugod upang makapagpaliwanag sa minamahal. Ngunit hindi niya inakalang, habang nagkakagulo sa nobyo ng kaibigan, ay mahuhulog ang kanyang baril sa sahig, at agad itong napansin ng mga pulis sa paligid, na walang pag-aatubiling itinumba si Kamal sa lupa. Kahit anong sigaw ni Yagmur ay wala ring nagawa, at napilitang panoorin ang pagdadala sa minamahal ng mga pulis. Sa huli ay pinalaya si Kamal dahil sa ilegal na pagdadala ng baril. At sa matinding pressure mula sa kanyang ina, pumayag na rin siya sa kasalang ipinatupad ng pamilya. Ngunit hindi ito naging sapat upang pigilan ang pag-iisip ni Kamal kay Yagmur, na siyang naging sanhi ng galit ng kanyang asawang si Nupol. Dahil para kay Nupol, si Kamal ay hindi lamang pumatay sa kanyang ama, siya rin ang lalaking minahal niya mula pagkabata, kaya pinilit niyang kumbinsihin ang tiyuhin para sa kasal. At sa ganitong masalimuot na damdamin, lumapit si Nupol kay Kamal, at lantaran niyang ipinahayag ang kanyang pagmamahal. Ngunit bigla siyang hinayla ni Kamal sa buhok, at sinabi ang lumayo sa kanya, na siyang labis na nakasakit sa damdamin ni Nupol. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi alam ni Yagmur na pusong wasak, bagkus ay mag-isang bumalik sa kanilang bayan, umaasang makakahanap ng kaunting pagdamay sa kanyang ama. Ngunit hindi niya inasahan na ang kanyang ama na makaluma ay hindi matatanggap ang pagbubuntis sa labas ng kasal. Hindi ko lang siya nararamdaman sa tiyan ko, kundi sa puso ko, alam kong anak ko siya. Ngunit itinulak lamang siya ng ama, malamig at walang pagdamay. At tuluyan nang gumuho ang mundo ni Yagmur. Ngunit kahit na ganoon, habang pinapanood ang lumalaking sanggol sa sinapupunan, si Yagmur ay napilitang gampanan ang tungkulin bilang isang ina. Nagtrabaho siya upang kumita, habang umaasang matatanggap siya ng kanyang ama. Ngunit nabigo siyang muli, habang lumalaki ang kanyang tiyan. Nagsimulang kumalat ang chismis sa nayon, na siyang lalong nagpaalab sa galit ng kanyang ama. Sa ilalim ng malakas na ulan, nagtungo siya sa puntod ng asawa. Puno ng hinanakit at panghihinayang, inakusahan niya ang anak sa kanyang kahihiyan, hanggang sa biglang lumitaw si Yagmur sa kanyang likuran. Alam kong sinaktan ko ang damdamin mo, ama, pero ako rin ay nasaktan. Ako'y umiibig lang, ama. Hindi ako basta sumama kanino lang. Ngunit kahit ganoon, hindi pa rin niya makuhang patawarin ang ginawa ng anak, hanggang si Yagmur ay kumuha ng bato at inilagay sa kamay ng kanyang ama. Sa sandaling iyon, napatigil ang matigas na amang iyon. Ngunit bago pa siya makapagpasya, biglang napaluhod si Yagmur sa sakit, kaya't kahit hindi niya matanggap ang pagbubuntis ng anak sa labas ng kasal, nang makita ang sakit ng anak, bilang isang ama, hindi niya kayang manatiling walang pakialam. At habang unti-unting humupa ang bagyo, ipinanganak ng ligtas ang anak ni Yagmur. Ngunit si Kamal, ang ama ng bata, ay walang kamalay-malay sa lahat ng ito, at nanatiling malamig ang pakikitungo kay Nupol. Habang patuloy na lumilipas ang oras, isang taon ang mabilis na lumipas. Kahit anong gawin ni Nupol upang panatilihin ang kasal, ang kawalan ng anak ay naging matinding sakit para sa kanya. Kaya sa isang pulong ukol sa pagbili ng kumpanya, bilang anak ng pinuno ng mafia, si Nupol ay ibinuhos ang lahat ng kanyang galit sa lalaking kaharap sa pulong, na siyang ikinainis ni Kamal. Ngunit si Nupol ay walang pakialam, at diretsahang sinabi kay Kamal ang dahilan kung bakit wala tayong anak.
ay dahil hindi mo pa rin makalimutan ang babaeng iyon. Kaya kapag nakita ko siya, papatayin ko talaga siya. Agad itong ikinagalit ni Kamal. At agad niyang tinutok ang baril kay Nupal. Huwag mo akong pilitin, hindi mo magugustuhan ang kalalabasan. Ang ganitong pagkampi ni Kamal ay muling sumugat sa damdamin ni Nupal. Ngunit biglang dumating ang isa sa mga tauhan ni Kamal. At doon niya nalaman na may balita na ukol kay Yagmer. Matapos ang mahabang panahon, agad siyang nagbigay sa Nadoryas na manahimik at tumakas sa paningin ni Nupal. At nagtungo sa bayan ni Yagmer. Nang magkita sila at mag-cross ang kanilang mga mata, natulala si Yagmer sa gulat. Ngunit bago pa siya makalapit kay Kamal, naalala niya ang babala ni Turhan. Kaya't para sa kaligtasan ni Kamal at ng anak, napilitan siyang magsinungaling. Bakit hindi mo ako pinakinggan? Matagal na kitang hinahanap, wala nang dapat pag-usapan, may asawa ka na. At malapit nang bumalik ang asawa ko. Maging ang matalik niyang kaibigan ay nabigla, at si Kamal ay tila natulala sa kanyang kinatatayuan. Lalo na nang marinig niya ang iyak ng bata mula sa kwarto. Nagkamali ng akala si Kamal kay Yagmer, at sa huli ay pinili na huwag guluhin ang buhay ni Yagmer. Tila ang pagmamahalan nilang nasayang ay naging isang bula lamang. Sa sandaling iyon, tuluyang gumuho si Yagmer. Ang mga taon ng pagtitiis ay nauwi sa luha, at sa labis na pangungulila kay Kamal. At pagdaan ng mga taon, maging si Turhan ay naging isang ama na rin. Ngunit si Nupal, kahit anong gawin, ay hindi pa rin magkaanak ng anak nila ni Kamal. At si Nupal na laging mataas ang pride, ay napilitang ibaba ang kanyang sarili. Nakiusap siya kay Kamal, alam kong hindi mo ako mahal, ngunit pakiusap, isipin mo ako siya. Hayaan mong bigyan kita ng isang anak, pakiusap. Ngunit si Kamal ay tila walang interes. Nang makita niyang ganoon kalamig si Kamal, si Nupal, sa galit, ay biglang kinuha ang relo na may larawan ni Yagmer. Sa katunayan, sa lahat ng mga taon, alam na ni Nupal ang tungkol sa larawan, ngunit hindi niya ito ginulo kailanman. Hanggang sa lumampas si Kamal sa kanyang pasensya, walang takot niyang binaliwala ang titig ni Kamal, at itinapon ang relo sa sahig. Pagkatapos ay niyurakan ito, agad na natulala si Kamal. Ang lahat ng nakaraan ay tila naging isang mahabang panaginip, hanggang sa tumugtog ang isang pamilyar na awitin. Sa kanyang isipan, muling bumalik ang alaala ni Yagmer. At sa sandaling iyon, gumuho ang matatag na si Kamal. Ang tuwa sa mukha ng lahat ng tao sa paligid ay lalo lamang nagpalalim ng kanyang lungkot. Ngunit paano ko nga ba ilalarawan ang pag-ibig na naglaho? Sapagkat napakabait ng pelikula, laging pinagtatagpo ang mga nagkahiwalay. Ngunit sa totoong buhay, hindi. Kaya sa ganitong paraan, lumipas ang mga taon sa kawalan. Lumaki ang anak ni Yagmer kasama ang pamilya. Unti-unti siyang lumaki, habang si Kamal ay sinubukang tanggapin si Nupal na laging nasa tabi niya. Parang babalik na muli sa ayos ang lahat. Ngunit hindi niya inakala na sa araw na iyon, isang pamilyar na silweta sa elevator ang muling gumising sa kanyang patay na alaala, lalo na nang si Yagmer ay tawagin ang pangalan ng kanyang anak, Kamal Junior, huwag kang malikot. Nang marinig ang sariling pangalan, napahinto si Kamal sa gulat. Doon niya naalala ang sorpresang sinabi ni Yagmer noon, bago siya umalis, habang tinitingnan niya ang batang labis na kamukha niya. Mas lalo pang tumibay ang kanyang hinala, ngunit dahil naroon si Nupal, pinilit niyang itago ang kanyang emosyon. At nang makatulog si Nupal, ay muli niyang hinanap si Yagmer. Nang magtagpo ang kanilang mga mata, agad na naintindihan ni Yagmer na wala nang silbi ang mga kasinungalingan, ngunit ayaw pa rin niyang pahintulutan si Kamal na bumalik sa kanyang mundo. Kaya nakiusap siya kay Kamal. Pakiusap, huwag mo na akong saktan pa ulit. Ngunit sinabi ni Kamal kay Yagmer na ang mabuhay nang wala siya ay parang mas masahol pa sa kamatayan.
Na hindi niya kakayanin kung mawawala siya muli. At doon, lumambot ang puso ni Yagmer. Pagkatapos ng mahabang taon ng pagkawalay, sino ba siya para hindi rin manabik? Kaya matapos ipaliwanag ang lahat, ginakap niya si Kamal ng buong puso. Ang yakap na iyon, sa sandaling iyon, wala nang makakapaghiwalay sa kanila. Parang sinag ng araw na sumaira sa kadiliman. Natunaw ang yelo, at nagpainit ng tagsibol, ang pagmamahal na matagal nang nakatago. Sa wakas ay pinakawalan, lalo na nang makita ni Kamal ang kanyang anak, ang koneksyon ng dugo, ang nagtulak kay Kamal sa isang matinding desisyon. Nais niyang dalhin ang mag-ina palayo, sa isang lugar kung saan wala silang kakilala. Ngunit hindi niya alam, na matagal nang itinakda ang kapalaran. Habang pinapangarap niya ang isang bagong buhay, isang C C T V footage ni Yagmer at ng bata, ang nakita ng pinsan ni Kamal, at agad niya itong ipinadala kina Nupol at kapatid. At sa mga mata ni Nupol, ay nagliyab ang matinding galit. Ang matagal na nilang pagmamahalan ay nauwi sa pagtataksil. At ang babaeng puno ng galit at pagkadismaya, ay sumang-ayon sa plano ng paghihiganti ng kapatid, at ipinadala ang mga mamamatay tao sa taguan ng pamilya. Itinutok nila ang baril sa ulo ng bata, at sa sumunod na segundo, sa kabutihang palad, isa lamang itong bangungot, ngunit mas pinagtibay pa nito ang desisyon ni Kamal na ilayo ang kanyang pamilya, sapagkat walang ibang mas nakakakilala kay Nupol na naging asawa niya sa loob ng maraming taon. At kapag nalaman niya ang lahat ng ito, tiyak na ang kapalit ay isang malupit na paghihiganti. Ngunit hindi lahat ng bagay ay naaayon sa gusto. Bago pa man makapaghanda si Kamal, tumawag na si Nupol mula sa kabilang linya, at nalaman niyang hinuli na nito si Turhan. Kaya't hindi niya kayang tumalikod. Agad niyang inutusan ng mga tauhan na ihanda ang sasakyan. Ngunit hinarang siya ni Yagmer. Huwag kang umalis, pakiusap. Kailangan kong umalis. Kung gusto mong bumalik ako sa piling mo, kailangan kong mapasan ang lahat ng ito. Ngunit tandaan mo, ikaw lang ang nag-iisang babaeng minahal ko. Marahil nga't mahirap unawain ang pag-ibig. Hanggang sa kamatayan, ito'y sinusumpaan. Ngunit sa mundong ito, hindi lang pag-ibig ang dahilan ng kamatayan. Kaya't matapos pantahan ng lullaby ang anak, umalis si Kamal habang umiiyak si Yagmer, upang harapin ang kanyang kapalaran. Walang takot niyang hinarap ang galit ng kabilang pamilya, at inutusan ng mga tauhan na unahin si Turhan. Ngunit tumanggi ang tauhan. Pakiusap, hayaan mo akong patayin silang lahat. Ngunit tinanggihan ito ni Kamal. Hindi siya pumayag na mamatay silang sabay. Mariing inutusan silang iligtas si Turhan. Pagkatapos ay humarap siya kay Nupol. Ngunit si Nupol ay hindi agad nakabaril, dahil minahal niya si Kamal mula pagkabata, at kahit sa puntong ito, handa pa rin siyang protektahan ito. Kaya sinabi niya kay Kamal, na may isa pa siyang alok, pwede pa kitang iligtas, at pwede kong palakihin ang bata sa sarili kong mga kamay. Ngunit kailangang mamatay si Yagmer. Ngunit tinanggihan ito ni Kamal. Sinabi niya kay Nupol, hindi ko kayang pigilan ang pagmamahal ko, at hindi ko rin kayang humingi ng tawad. Doon napagtanto ni Nupol, na matagal nang nawala ang kagustuhan ni Kamal na mabuhay, at nang maramdaman niyang ang kapatid at ang mga tauhan, ay handa nang patayin si Kamal. Sa wakas ay isinantabi ni Nupol ang lahat at nakiusap. Sa ngalan ng Diyos, huwag mo namang gawin. Magsama na lang tayo, poprotektahan kita. Walang makakapanakit sa'yo habang ako'y nasa tabi mo. Ngunit muling tinanggihan ni Kamal ang pakiusap ni Nupol. Tinanong niya si Nupol kung matatapos ba ang alitan kapalit ng kanyang buhay. Napahinto si Nupol sa gulat. Ngunit bago pa siya makasagot, hinawakan ni Kamal ang kamay ni Nupol na may hawak na baril. Huwag ganito, Hasmet, Nupol, kung mamatay ako, matatapos ba ito? Ilagay mo ang baril, Nupol, matatapos ba ang dugot paghihiganti? Doon naunawaan ni Nupol ang nasa puso ni Kamal. At bilang asawa sa mahabang panahon, iginagalang niya ang desisyon ni Kamal, at ibinigay ang sagot na kanyang hinihiling. Nang matanggap ni Kamal ang sagot na iyon, ang mga alaala ng pag-ibig ay bumalik sa kanyang isipan, tila isang pelikulang bumalik-balik sa mata, at sa gitna ng pagluha at pagsusumamo ni Nupol, mariin niyang pinindot ang gatilyo.
Sa wakas, gamit ang sariling buhay, naipagpalit niya ang kalayaan ng pamilya at minamahal. Ngunit matapos ang saglit na paghihingalo, isang payapang katahimikan ang dumating. Tila hangin na dahan-dahang dinala ang kanyang kaluluwa. At sa sandaling iyon, nabasag ang puso ni Nupol. Sa kabilang panig ng dagat, ramdam ni Yagmur ang nangyari. At napaluha siya. Tila ang wakas ng mundo ay hindi isang pagsabog, kundi isang hikbi, parang ang hindi mo pagbalik sa tamang oras. Ang tunay na kahulugan ng pamamaalam. Ngunit lahat ng buhay ay muling iikot sa kapalaran. Huwag hayaang ang liwanag ng dapit hapon.